This, mga kababayan, gisahin natin ang sinabi nung tatay nilang si Duterte. Ay, nako ha. <laughs> Mga kababayan, unahin na natin sa listahan ng pagtibag ngayon sa mga sinabi ni Digong, mga kababayan ko, yung patungkol dito sa war on drugs. Alright? Maraming salamat, Ma'am Faith. Thank you very much for your super chat. Maraming salamat po. Tibagin na natin, mga kababayan ko, yung sinabi ni Duterte na tungkol sa laban ng war on drugs. Ayan, mga kababayan ko, napakaganda pong pag-usapan ito ngayon, mga kababayan ko, sapagkat napapanahon, mga kababayan ko. Ang sabi ng matandang T-Rex doon, matandang Duterte doon sa Hong Kong, mga kababayan ko, ginawa niya daw ang war on drugs para daw sa Pilipino. Kayo ba, mga kababayan ko, na nanonood sa akin ngayon, naniniwala po ba kayo sa sinasabi ni dating Pangulong Duterte na ginawa niya daw ang war on drugs dahil daw po para daw po sa Pilipino? Aba, mga kababayan, wow! Mga kapatid, halos ma-impress ako doon sa sinabi ni dating Pangulong Duterte na sinabi niya, para sa Pilipino ang ginawa ko, para kaya ako nagawang kumitil ng buhay ng tao. <laughs> Ang galing, mga kababayan. Ang galing. So ang solusyon pala ngayon, mga kababayan ko, sa pagsalaban kontra droga ay tudasin ang mga taong nadamay at inosente. Alam mo, sa totoo lang, mga kababayan ko, hindi naman ako sana magiging against sa war on drugs ng tatay niyong si Duterte, mga DDS. Makinig kayo sa akin, ha. Hindi naman ako magiging against sana doon. Kaso nga lang, mga kababayan ko, very, masabi natin, very worse yung nangyari, mga kababayan. Okay lang sana kung talagang nanlaban, bumunot, tinutukan kayo, pinutukan ng ating pulis. Pero suddenly, mga kababayan ko, what happened to the 32,075 Filipino who died on extrajudicial killing? Yung may tinuro lang yung pulis, may tinuro lang, ito, tulak to, ito si Juan de la Cruz ganito, itong si Nestor ganito to, itong si Wesley ganito to, naggagamit ng ganito to, tinuro lang ng ganon, abay convicted na kagad, bang! Ganyan ang ginawa sa kanila, mga kababayan. Mga kababayan, because that is the marching order of former President Duterte, mga kababayan ko. So, ibig sabihin ni Duterte doon sa Hong Kong, sinabi niya na ginawa ko yan para sa Pilipino dahil para sa anak nyo. Katarantaduhan yun, hindi totoo yun.
Shoutout kay Sir Raymond Rivera. Kuya Raymond, thank you po. Di ba? Kalokohan yung sinasabi ni Duterte na yon. Hindi po tama yung sinabi ni Digong na kaya niya nagawa o kaya niya inutusan o kaya siya nag-instruction sa mga pulis na kumitil ng buhay because of the Filipino people. Isang malaking kalokohan at isang malaking katarantaduhan yun. Hindi po ganon, mga kababayan ko, ang humanity sa mundo, mga kapatid. That's why that the former president deserve his ICC warrant of arrest. He deserve, mga kababayan ko, ang makulong, mga kapatid, doon sa The Hague. Duterte deserve na damputin ng ating PNP because niloko niya ang ating kapulisan, mga kababayan. And that is the reason kung bakit ako nagsasalita dito, mga kababayan. Kasi binubudol na naman ng mga Duterte ang taong bayan. Dinadamay na naman ng mga Duterte sa walang kakwenta-kwentang dahilan nila makalusot lamang sa kanilang pambubudol sa taong bayan. Can you imagine? Sa kanya, legal ang kumitil ng buhay, mga kababayan ko. Bakit si Pangulong Marcos nilabanan ng war on drugs ng tahimik, maayos at walang namamatay? Bakit itong si Duterte pinagmalaki pa sa mga OFW? Bakit? Kayong mga OFW, wala ba kayong kamag-anak na namatay sa extrajudicial killing? Wala ba kayong kamag-anak na nadamay sa war on drugs na walang kakwenta-kwentang war on drugs si Duterte? Kagaya ba kayo ng pamilya ng Kian de los Santos na dinampot na lang ng pulis at dinampot na lang ng pulis at tinaniman ng barel at sinabing nanlaban? Wala ba kayong katulad nun? I think meron. Maraming storyang naganap nung panahon ng tatay ni Sara Duterte. Marami ang nangyari nung panahon na pagkitil ng buhay nung panahon ng tatay ni Sara Duterte. Maraming naging biktima ang kanyang mga maling utos because naghalal tayo ng walang alam na presidente. Marami ang nagdusa, naghirap dahil sa walang kakwenta-kwentang inappoint natin at ibinoto natin na presidente. We know that, mga kababayan. Alam natin yan.
Hindi natin maikukubli. Hindi natin maitatago ang katotohanan, mga kababayan ko, na niloko tayo ng mga Duterte during that time. Mga kababayan, imagine ninyo, saan sabi niya pa, he is very proud, for former President Duterte is very proud na humarap sa mga OFW na sabihin niya, kung hindi ko gagawin to, walang mangyayari. Ha? Hindi niyo mariresolba para sa inyong anak. Paano mo pinrotektahan? Ito, tanong ko lang kay former President Duterte. If he is watching this video, paano nasabi ni Duterte na pinrotektahan niya ang mga anak daw ng OFW? Alam mo na paano nang bubudol eh. Alam mo nang bubudol talaga eh. Mga kababayan ko, alam niyo kung bakit ko nasabing nang bubudol na naman, mga kababayan ko? Paano po protektahan ni Duterte yung mga anak ninyo? Eh samantalang ang lahat halos ng namatay doon sa EJK, sa War on Drugs si Duterte ay mga minor de edad. Mga kababayan, halos lahat mga kababayan ko ng nabiktima ng extrajudicial killing ay minor de edad. Even the 6-year-old boy who died on EJK. Meron akong basis niyan at makikita nyo sa paalam.org. Kitang-kita dun mga kababayan ko ang pambababoy nila sa atin. Tapos sasabihin nyo sa mga taga-suporta nyo na tagatinda lamang ng OTAP sa Hong Kong, bilib na bilib kayo. Tatay! Tatay! Mapalakpak pa kayong ganun. Patay! Yan ba yung tatay na sinasabi ninyo? Yan ba yung tumatayo na gusto nyo maging tatay? Yung kaya kayong barilin at bawian ng buhay? Yung pala yung basihan ng mga tatay sa inyo dyan? I'm very thankful because hindi lahat ng OFW sa Hong Kong nabudol. I'm very thankful kasi hindi lahat ng tao sa Hong Kong kaya nilang budulin. Ako'y nagpapasalamat sapagkat yung mga dumalo sa tinatawag nilang pasasalamat kay PRRD ay isang malaking pagsisimba o simba o mass gathering, mga kababayan ko. Dahil Sunday, automatic, lahat ng mga nagtitinda na OTAP sa Hong Kong na mga bata ni Quiboloy, mga kababayan ko, totally magre-remit doon, present.
Meron silang, mga kababayan kong, maireremit. So, tandaan ninyo, mga kababayan ko. Tandaan nyo to, mga kapatid. Lahat po na umattend doon sa pagpupulong na yon ay hindi po lahat, mga kababayan ko, miyembro o OFW lamang. Mga kapatid, gusto ko pong sabihin sa inyo ng harap-harapan, malinaw pa sa malinaw sa sikat ng araw, ang mga umattend po doon, mga kababayan ko, ay 80% ay member ng KOJC. O, ayan mga kababayan ko, para alam nyo na po ha, mga kapatid, kasi yung mga hindi miyembro ng KOJC, yung 20% mga kababayan, nandun sa labas ng gymnasium. Mga kababayan ko, so, ngayon pa lamang, ano ang reaksyon ninyo sa nangyari na to? Please comment down below, mga kababayan ko, nang masagot natin yan. Mga kapatid, huwag niyong kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe. Dito lang yan sa Biyahe ni Koy TV. At huwag mo rin kakalimutan ang ating party list sa Kongreso, number 134 sa balota, ABP Party List, ang bombero ng Pilipinas, mga kababayan. Alright? Mga kapatid, comment mo na kung ano ang iyong reaksyon.